Sa wakas natuloy din ang matagal na planuhan. Di man natuloy sa Dingalan o Bongabon, at least natuloy naman sa DRT dahil sa di kaya ng araw namin. Sabi nga napag-iwanan man kami ng summer, nakauna naman kami sa tag-ulan, hihihi. Ang saya lang ng bonding namin kahit na maulan, wala pa rin nakapigil sa amin na ituloy ang pinakauna naming escapade na mangkakasama. Masaya ako sa maiksi pero tunay namang may katuwaan ang dala sa bawat isa. Mga first time naming nagawang umakyat sa tuktok ng bundok ng magkakasama kung saan tanaw namin ang kagandahan ng kabundukan. Sumakit man ang mga tuhod namin pag-akyat pero sulit naman pagdating sa tuktok. Tunay na nakakawala ng panandaliang alalahanin, mga ingay ng toanang tumatagos hanggang kabilang bundok. Kasarap lang ng ganitong pagsasama-sama na kahit di kami madalas magkita-kita, masasabi naming tunay ang aming pagkakaibigan. Sana mas marami pa tayong gala na magkakasama hanggat kaya pa ng mga tuhod natin.
City lights, city lights, 도시의 불빛 아래서 dance all night, oh yeah right.
And that's all for today's video. Uwian na naman ang mga person na may baong masayang alaala. Bukas back to reality na naman. Thank you so much mga tropang bungisngis. More tawanan sa susunod nating pagsasama. Love you all.
Bye-bye! Goodbye!
Ayaw ko magmaneho.